Alam mo ba, ang talong hindi lang basta gulay. Ang talong ay technically isang prutas dahil nanggaling ito sa bulaklak at naging bunga.
Wow.
Parang pag-ibig, akala mo simple lang pero may fruitful love story na pala. Hindi lang violet o purple ang kulay ng isang talong. Merong puti, berde at stripes pa. Parang isang pag-ibig, iba-iba man ang kulay, iisa lang ang ending. Ang talong ay tinatawag sa ibang bansa na aubergine. Sosyal, no? Parang ex mo. Sosyal pero walang kwenta. Noong unang panahon, tinatawag ang talong na mad apple kasi raw nakakabaliw. Pero mas nakakabaliw ang pag-ibig na hindi ka pinili. Char! Isa sa paboritong luto ng talong ay tostadong talong. Kasi lumalabas raw yung tunay na lasa ng talong. Parang buhay lang yan. Kapag tinusta tayo ng panahon, lumalabas ang tunay na kulay. Mababa sa calories ang talong, kaya kahit paulit-ulit kang masaktan, ay, kumain pala, hindi ka tataba. Promise! Hindi lang masustansya at masarap ang talong. Maraming hugot tungkol dito. Ikaw, anong hugot mo tungkol sa talong? Comment down below. Just react, share my content. That would be all. Thank you.